Matapos ang boxing campaign nina twenty twenty-four Paris Olympics bronze medalist Nesthy Petecio at Aira Villegas, dalawang malaking international competitions ang planong salihan ng dalawa sa susunod na taon. Yan ang ulat ni Paulo Salamatin.
Nais nina two-time women's boxing Olympic medalist Nesthy Petecio at twenty twenty-four Paris Olympic bronze medalist Aira Villegas na maipagpatuloy ang magandang kampanya sa magaganap na twenty twenty-five Southeast Asian Games sa Thailand at twenty twenty-six Asian Games sa Japan. Nasa kabuuang tatlong ginto, anim na silver at apat na bronze medals na ang nakopo ng thirty-two-year-old fighter na si Petecio sa mga kompetisyong gaya ng Southeast Asian Games, World Boxing Championships, Asian Championships at Olympic Games. Sa panayam ng P T V Sports kay National Women's Boxing Team Coach Reynaldo Galido, maliban sa SEA Games, Asian Games ang pinakatinututukan ni Petecio na kung saan labing apat na taon na ang nakalilipas matapos ang huling pagkopo ni former women's boxing team member Annie Albania ng silver medal sa women's flyweight event noong two thousand ten Asian Games sa China.
Target niya ngayon uh, SEA Games at saka Asian Games kasi nga yung Asian Games nga sabi niya, Asian Games yan, ilang beses ako maglaro, hindi talaga ako nakaka-gold dyan.
Nais namang lampasan ni Villegas ang kanyang bronze medal finish noong two thousand nineteen Southeast Asian Games sa susunod na taon, pati na rin ang kanyang bronze medal win sa katatapos lang na twenty twenty-four Paris Olympics sa magaganap na twenty twenty-eight Los Angeles Olympics. Sa kabila ng umuugong na usapin patungkol sa nanganganib na pagkakatanggal ng sport ng boxing sa susunod na Olympics, sinabi ni Galido na positibo pa rin ang mindset ni Villegas mula sa uhaw na makatungtong muli sa Olympic stage.
Sabi na sa kanya, coach, lagi naman ako yan nakakarinig ganyan. Mula pa noon bago mag-Tokyo, sabi nila wala na boxing. L A is ano nila, fanatic yan ng U S sa boxing. So ipopush talaga ng U S yan na magkakaroon ng boxing sa twenty twenty-eight Olympics.
Paulo Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.